Isang masayang araw po. Oras na naman ng pagpapakain. Kaya nakaabang ang ating mga alaga. So yung pong ilinalagay na yan ay ang pulot na may asin. Nagbibigay po kami ng isang takal. Kaya yung sangkap po nun ay doble na yung asin sa dati naming bigay. Dahil dati po ay dalawa hanggang tatlong takal ang bigay namin. So ito po ang ating mga kasunod na palakihin na late October, November naman po ang ating magiging deliver. At ito po ang ating mga pang December na 35 heads. Ang makakasama po na pang December ng mga ito ay yung ating mga aawatin pa dito po sa ating second breeding pen. Babakunahan lang po namin. Tapos po ay sabay awat na. Ay hindi naman po sabay awat, ay aawatin na po yung mga malalaki at yung maliliit po ay iiwan pa namin dito para makahabol sila ng kanilang paglaki. Ito pong ating mga dumalaga, marami po ang namayat sa pagpapadede, kaya binibigyan na po namin ng pamerienda. So pag napakain po itong ating mga palakihin, isusunod po ang ating mga inahin ng second breeding pen. Yan po, nakakaamoy na ng halo. Kaya nagwawala na. At ito naman po ang ating mga nabibigyan na.
Yan po, malinis na malinis ang pakainan. Kaya pwede na uling magdagdag. So kami po ay 3 beses magpakain sa ating mga palakihin. Mas marami po ang bigay ng umaga at ng hapon kaysa po sa bigay ng pamerienda. Ngayon pong mga alas 10 ng umaga. Kita niyo po ugali ng baboy. Daming pagkain dito, pero nakarinig ng bagong taktak dun sa kabila. <clears throat> Excuse me po, takbuhan sila sa kabila. So yan po, malalakas naman kumain. Ang pakain po sa mga ito ay nakasukat po base dun sa timba na ginagamit nila. Kaya pag nauubos po kaagad, ay nagdadagdag kami ng pa isa-isang timba, kuminsan po dalawa. Depende po sa bilis ng kanilang pag-ubos ng pagkain. Maganda po yung nasusukat ninyo ang inyong ipinakakain para alam ninyo ang konsumo ng mga alaga, humihina ba ang kain nila o malakas naman talaga silang kumain. So ito pong ating 27 heads, mababawasan muna ng 6 this week. Yung 5 po ay i-deliver ko kay Kafarmer na lechonin. Yung isa po ay i-deliver ko naman sa ating pinagkukunan ng pinagtabasan ng 1-ton wrapper, nang nakiusap po siya ng pares. So nakahiwalay na po yung buluganin niya, magkakasama yung ating mga buluganin, at nandito po yung ating ibibigay na dumalaga. Maliban po doon, may 3 po akong napili noon na gagawin ring inahin. Ihiwalay na rin namin ang mga yon. Pero pipilian ko po na kung talagang pasado sila na gawing breeder. Kung hindi po ay isasama ko sa mga litsunin ni Kafarmer. Yan po, mas tumahimik na. Gawa ng busog na.
Ito naman pong ating mga inahin na bata pa. First parity po ang nag-aabang ng kanilang pagkain dahil nga po pinagbilin ko na kay Mar at kay Lito na dagdagan ang pagkain ng mga ito gawa po ng may namamayat sa ating mga inahin. Dati po, yan, parang pusi-puti po ang tiyan na nakapagpadede na, ganyan pa rin po ang katawan ng ating mga alaga. So dito po sa loob, yung ibinibigay natin ay may halo na ring sapal ng soya, pero marami pong starter yon. At ang starter pong nakalagay doon ay premium. So pasok po tayo, tignan natin ang pagkain ng ating mga biik na ready na pong awatin. Yan po ang mga inahin, nabigyan na ng unang takal, kaya bantay po sa kainan. Ito naman po ang ating mga biik na sinasanay na nga natin kumain ng may sapal para po hindi na sila manibago pag inawat natin. Ayun po ang naging gawa. May sapal, tapos tatapingan pa po ng starter. Pero yung po sapal na ibinigay na yan, meron din pong halo ng starter feeds yun. Dito, mali ang procedure mo. Dapat pag nagbibigay ka, una dito, para papasok na sila dyan. Tamo, nagbabalandra doon, no? Para mas madali silang makapasok. Unahin mo yung ano, tapos doon sa palabas. So yan po ang ating procedure. At ang mga alaga naman po natin, ayan po, talagang palaban sa pagkain ng kanilang bagong rasyon na starter po at sapal ng soya. May ilan pa pong naiwan dito sa labas. Mga busog siguro sa Mama's Milk. Kaya po yung mga nakita nga naming numinipis dito, dahil numinsan po paglalakad ko, nakita kong yung maliliit, pag nadede, binabox out po nung malalaki. Kaya Ihinuli na po ni Lito yung namamayat at ilinagay nga po dito sa isang kulungan. Ito po ay binibigyan naman ni Lito ng replacement milk replacer at ng micro pellet feeds po. Yan po, tatlo yan. Namatay na po yung isa, masyado na pong payat bago namin na-rescue. Pero itong dalawa po na natitira, mukhang mag-okay-okay naman at medyo nabilog na po sila. So, 4 to 5 times po ang bigay ng milk replacer sa isang araw. Hindi po namin kayang gawin yung recommendation na kada 2 oras ay padededehin. Hindi na rin namin po pinadedede, linalagay lang po namin sa dish o pinggan ang kanilang gatas at sinisipsip na lang po nila doon. Pagpaubos na po yung gatas at saka po kami naglalagay nung micro pellet na pagkain. So ayan po, apat ang pakainan. Yung isa po ay nandito pa rin sa may dulo para po maraming area ang makainan ng ating mga biik at may lugar po sila. Ito naman pong ating original area. Hindi na po namin pinakakain ng merienda ang mga alaga natin dito. Gawa ng mas kakaunti naman po sila at dadalawa po ang nagpapadede na dito. Kaya po ang mga ito, ayan po, binabantayan dahil naaamoy po yung lagay ni Lito ng sapal ng soya at tinatapingan niya pa po ng premium na starter feeds. So, yan po ang ating sistema ng pagpapakain para po mapabilis ang paglaki ng ating mga alaga. Te? Ha? Selan ka na, te? Ayaw ka na pahawak? So, ayan po. Dito naman po, ang medyo payat lang ay si Pula at yun po si Batik. Si Puti naman po ay hindi masyadong namayat, at si Tanso naman po, ayon, bibilugin pa rin. So yan po ang ating mga alaga dito sa likod, ang ating second breeding pen.
Pasyalan po natin yung mga inahin naman natin sa consolidated pen mamaya. Ito po yung ating dalawang dumalaga na QB Cross Berkshire. Kinuha po natin sa Candelaria, Quezon. At dito naman po yung ating mga buluganin. Lima pa po ito. Yung tatlo po ay produkto natin. At yung dalawa ay kapatid po ng ating mga dumalagang yon na galing din ng Candelaria. So ayan po sila, nangangain ng damo. Yung po dalawang magkatabi doon, yung batik at yung may puti sa ulo, ang galing Candelaria. Yung pong isang yon at itong dalawa ay mga alaga naman natin dito. Mga anak po ni Bobby ang mga ito, kaya nasa mga 70% po ang kanilang native blood. Dahil po yung ating mga inahin ay may kaunti na ring upgrade, pero si Bobby po ay isang puro na QB or Quezon Black. Kaya po hindi bababa, ay hindi lang po pala sa 70%, siguro po nasa 80 pataas ang native blood ng dalawang yon. At dito naman po sa kabilang dulo ng ating rabbitry, ito po ang ating huling binibreed sa mga dumalaga natin, si Kay, QB Cross Berkshire din po ito, 50% Berkshire, 50% Quezon Black. Ito po si third naman, sariling produce din po natin dito sa farm ito. Itong barakong ito po ay mataas ang native blood, siguro mga 85 to 90%. Pero may kaunti na ring upgrade po ng Berkshire ito. Gawa ng ang ama po ni third ay si Junior Boar, kung tawagin ko noon. At ang ama naman po ni Junior Boar ay si Berktib, na ang tingin ko po ay may mga 25 to 30% na Berkshire line.
So yan po ang ating mga alaga malapit dito sa rabbitry. Pasok po tayo sa ating consolidated pen. Tignan po natin ang ating mga alaga dito. Dalawa po ang naipakita ko sa inyong nakaanak na dito sa ating consolidated pen. Dagdag na dalawa. So walo na po ang ating umanak sa 21 na inahin. So ito pong mga bagong inianak, sasabay-sabay na nating bigyan ng ivermectin at isusunod po natin doon ang Respisure para po makapag-prevent tayo ng grabing pneumonia na infection dito sa ating farm. So yan po ang ating mga inahin. Nangangain na po ng damo. Putulin ko lang po saglit at papasok ako sa loob ng pen. Ito naman po ang ating bulugan, si Mr. Mario. Yan po, ang lapad na ng kanyang katawan. So, magkabilang dulo po ang ating mga latest na umanak. Ito pong isang inahin ay dito sa may unahan nagpwesto. Ayan po siya. At ayun ang kanyang mga biik. May isa po siyang puting-puti. Pito po ang kanyang mga biik. At yung isa naman po ay dun sa kabilang dulo nagpwesto. At yun nga po yung umanak ng 13. Kaya lang po, maliliit yung kanyang mga naging anak. At may mortality na po tayo doon. Itong mga malalaking biik naman po natin dito ay babakunahan na natin. Sana this week ko po babakunahan, kaya lang hindi po masyadong maganda ang panahon. Kaya ide-delay ko po muna next week na. Kailangan na po nating magbakuna ng hog cholera. Yung pong maliliit na yan, hindi kasama sa babakunahan ng hog cholera. Yung po tumatakbong itim at brown na yon, Kasama po yan dun sa huling umanak, dito sa likod, Respisure at Ivermectin pa rin po ibibigay natin doon. At itong yung na una ko pong ipinakita, at yan po, ito pong mga ito, hog cholera na. Maliban din po dun sa dalawa at tatlong maliit pa pong yon. Kasama po yon ng mga nagtakbuhan kanina na brown at itim. So, yung nabanggit ko po kanina, dito may bad news po tayo. Gawa ng marami nga po yung kanyang naging biik. Maliliit po sila at may tatlo na po tayong mortality. Kaya ako po, mas prefer ko na nasa mga 8 lang ang nagiging anak ng ating mga alaga. Mas malalaki po pag isinilang at mas kaya po nilang alagaan. So tututukan po namin ang mga ito para hindi naman masayang ang ating mga biik. Hanggang dito na lang po muna ang ating update. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.